Abby! Brian! Tumigil na nga kayo!
Ah, ganun ah. Pwes, simula ngayon, ikaw nang bahala sa pag-aaral mo. Alis na lang po ako dito sa bahay, Nay.
Abby, bakit ka naman ganyan? Sana, ginawa mo na lang yung inutos ko para walang away.
Nay, sarili niyang kwarto yan. Eh, dilinisan niya.
Hindi ko alam kung saan ako nagkulang sa inyong magkapatid. Bakit parating may kulang?
Nay! Nay!
O anak,
Mano po, Nay?
kaawaan ka ng Diyos.
Nasaan po si Kuya?
Bakit mo hinahanap si kuya mo, anak? May kailangan ka ba sa kanya?
Opo sana, Nay. Hihiramin ko po sana yung laptop niya para sa assignment ko.
Hayaan mo. Pagdating niya, sasabihin ko sa kanya.
Pagdating? Bakit? Saan po siya nagpunta?
Nay! Nay! Nay!
O Brian! Ano nangyayari sa'yo? May humahabol ba sa'yo?
Wala naman po, Nay. May sasabihin lang po sana ako sa inyo. Natanggap po ako sa in-applyan kong trabaho.
Wow! Ang galing naman, Kuya!
Talaga, anak?
Opo, Nay.
Nako, congratulations, anak.
Salamat po, Nay.
Congrats din, Kuya.
Salamat din, Abby.
Ah, Nay, yung sinasabi ko po sa inyo, ah.
Anong sinasabi mo kay Nanay?
Oo nga pala. Gusto nga palang hiramin ng kapatid mo yung laptop mo para sa assignment niya.
Yung laptop ko? Ayoko, Nay. Hindi pwede.
Anak, gagawin lang naman ng kapatid mo yung assignment niya. Ibabalik din naman niya agad. Tutal, hindi mo pa naman ginagamit, di ba?
Nay, hindi na po pwede. Gagamitin ko na po yun sa trabaho ko pag nag-umpisa na ako.
Pero anak, hindi ka pa naman mag-uumpisa ngayon o kaya bukas.
Kahit na, Nay. Alam niyo namang importante yung gamit kong yun sa trabaho ko, di ba?
Nay, di bali na lang po. Hihiram na lang po ako sa mga klase ko bukas.
Yun naman pala eh. Eh di sana kanina mo pa sinabi yan.
Hayaan mo na, anak. Kakausapin ko na lang mamaya ang kuya mo para ipahiram niya sa'yo laptop niya.
Huwag na po, Nay. Baka mag-away lang po ulit kayo ni Kuya.
Hindi, anak. Huwag ka mag-alala. Makikita mo mamaya ipapahiram sa'yo yung laptop niya.
Maraming salamat po, Nay. Sige po, papasok na po ako sa kwarto ko.
Mano po, Nay?
Kaawaan ka ng Diyos, anak. Sige na, anak. Pumasok ka na sa loob para makapagpahinga ka na.
Sige po, Nay. Salamat po. Nay! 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 Nay!
Bakit ano ba yun, anak? Bakit ka ba sumisigaw?
Nay naman. Alam niyo naman na wala na akong panahon para maglinis pa ng kwarto ko, di ba? Kasi abala na ako sa trabaho ko. Di ho ba pwede na pakilinis na lang tong kwarto ko? Alam niyo naman po na palagi akong nag-o-overtime para makatulong dito sa gastusin sa bahay at sa pagpapaaral kay Abby.
Pasensya na, anak. Abi? Abi? Halika nga dito.
Bakit po, Nay?
Di ba sinabi ko naman sa'yo, anak? Nalinisin mo yung kwarto ng kuya mo? Bakit hindi mo ginawa yung sinabi ko sa'yo? Ha, Abi?
Hindi po, Nay. Pasensya na po.
Bakit hindi mo ginawa, Abby?
Nay, alam niyo naman po na ayaw na ayaw kong pumasok sa kwarto niya, di ba? Baka mamaya, sasabihin na naman niya kung ano-ano na naman ginagalaw ko sa kwarto niya. Tsaka, pagod na ako maglinis ng bahay. Kaya, tinamad na ako.
Tamad ka lang talaga, kamo. Kaya kung ano-ano pa dinadahilan mo.
Totoo naman eh. Di ba nga, ayaw mo akong papasukin niya sa kwarto mo?
Noon yun, Abby.
Bakit? Kwarto mo yan, di ba? Kaya ikaw maglinis.
Abby! Brian! Tumigil na nga kayo!
Ah, ganun ah. Pwes, simula ngayon, ikaw nang bahala sa pag-aaral mo. Alis na lang po ako dito sa bahay, Nay. Kaya naman po siguro kahit wala ako. Para wala na rin palaging nag-aaway sa bahay na to. Magsasarili na lang po ako ng tutuluyan.
Brian, anak, huwag naman ganyan.
Hindi po, Nay. Mas mainam na po yung ganun.
Abby, bakit ka naman ganyan? Sana, ginawa mo na lang yung inutos ko para walang away.
Nay, sarili niyang kwarto yan. Eh, dilinisan niya.
Diyos ko, bigyan niyo pa ako ng sapat na lakas para maayos ang dapat kong ayusin sa dalawang anak ko. Anak, pwede ba tayo mag-usap? Hindi tama yung ginawa mo kanina. At lalong hindi tama na sagutin mo yung kuya mo ng ganun na lang.
Eh, totoo naman po, Nay. Kwarto niya yon. Kaya dapat siya ang maglinis.
Anak, hindi mo ba naisip na napapagod ang kuya mo sa pagtatrabaho niya? At isa pa, hindi mo ba naisip na malaki na itutulong niya dito sa mga gastusin dito sa bahay? Lalong-lalo na sa pag-aaral mo.
Hindi kakayanin na pag-aralin ka sa pensyon lang ng tatay mo. Kaya dapat magpasalamat tayo dahil nandyan ang kuya mo. Kahit sa simpleng paglilinis man lang sana sa kwarto niya, magawa mo. Para pasasalamat man lang sa kanya. Mahirap bang gawin yon, Abby? Oh, yun naman pala anak. Bakit hindi mo na lang ginawa yung sinabi ko kanina?
Pasensya na po kayo, Nay. Tama po kayo. Hindi ko po naisip ang mga yon. Patawad po. Hayaan niyo po. Pinapangako pong simula ngayon, lilinisan ko na rin po ang kwarto ni Kuya pag naglinis po ulit ako ng bahay. Pangako po, hindi ko na po siya sasagutin ng hindi maganda.
Natutuwa ako, anak. At naiintindihan mo na ngayon ang lahat. Salamat. Brian, anak. Pwede ba tayo mag-usap?
Mas maganda na yung ganito, Nay. Para wala na pong laging nag-aaway dito sa bahay.
Alin ang mas magandang sinabi mo? Ang magkahiwa-hiwalay tayo? Ang iwan kami ng kapatid mo? Yun ba ang gusto mo, anak?
Kaysa naman, ganito na lang po palagi.
Tayong tatlo na nga lang magkakasama dito sa bahay. Tapos, iiwan mo pa kami. Siguro, pag nakikita tayo ng tatay niyo, malulungkot yon sa nakikita niyang sitwasyon natin.
Nay, di ko naman po gustong umalis dito sa bahay. Pero nakakasawa din po kasi. Yung pagod ka na nga sa trabaho. Tapos, ganito pa.
Hindi ko alam kung saan ako nagkulang sa inyong magkapatid. Bakit parating may kulang? Parang palaging may mali. Minsan nga, naisip kong baka ako ang may mali. May mali ba ako sa pagmamahal at pangangaral ko sa inyo, mga anak? Sabihin niyo lang at babaguhin ko.
Nay, kahit kailan, hindi po kayo nagkulang sa pagpapangaral sa amin.
Kung ganon, bakit kailangan mo pang umalis, anak? Kung ang kapatid mo ang dahilan, nakausap at napagsabihan ko na rin siya. Napaliwanagan ko na rin. Pinangako niya na babaguhin na daw niya ang ugali at pakikitungo niya sa'yo bilang kuya niya. Naintindihan na daw niya ang lahat ngayon.
Mabuti naman po kung ganun, Nay. At naiintindihan niya na.
Kaya pakiusap, anak. Huwag ka nang aalis, ha?
Opo, Nay. Hindi na po ako aalis. Dito na lang po ako sa bahay.
Salamat, anak. Alam mo ba, mahal? Masaya ako ngayon. Alam mo ba kung bakit? Dahil napaliwanagan ko na ang dalawa nating anak. Sana magtuloy-tuloy na na magkasundo sila. Alam mo ba kung bakit? Dahil para palang isang karpentero ang isang ina, mahal. Dahil kailangan mong ayusin palagi ang mga bawat gamit na nagbabadyang kumalas at humiwalay. Bago pa man ito tuluyan maging sanhi para masira ang isang tahanan. Parang ang mga anak mo, sa tuwing nag-aaway sila, palagi akong gumagawa ng paraan para manatili kaming buo at matatag. Kaya kahit gaano kahirap maging isang karpentero, mahal, titiisin ko para manatili kaming matibay at magkakasamang mag-iina.
Dahil mahal na mahal ko ang mga anak natin.
Kuya, sana patawarin mo ako sa pagsagot-sagot ko sa'yo.
Patawarin mo din sana ako, Bunso. Kung minsan, napagdadamutan kita. Pangako, hindi na mauulit yun.
Kuya, lapitan natin si nanay. Sa kanya naman tayo humingi ng tawad.
Sige, Bunso. Tara, lapitan natin siya.
Tara.
Nay.
Nay, patawarin niyo po kami kung madalas po kami nag-aaway sa harap niyo.
Oo nga po, Nay. Pasensya na po. Magmula po ngayon, nangangako po kami ni Abby. Wala na po kayong aayusin bagay na maaari pong makasira sa tahanan natin. Lalong-lalo na po sa pagsasama natin.
Oo nga po, Nay. Dahil kami na po mismo ang mag-aayos ng mga ito. Kung meron man magbabadya.
Maraming salamat sa inyo mga anak. Kahit anong mangyari, hindi ako magsasawang maging isang karpinterong ina para mabuo tayo ng paulit-ulit.
Maraming salamat din po, Nay. Mahal na mahal ka po namin.
Mahal na mahal ko din kayo, mga anak. Maihahalintulad ang isang ina sa isang karpintero dahil sila ang tanging gumagawa ng paraan at kumukumpuni sa mga bagay o sitwasyon alam nilang makakasira ng kanilang tahanan. Relasyon at pagsasama, mananatili lamang itong matatag, masaya at may pagkakaisa.
Ay, gayam nga pagdalus ato. Makinis eh.
Unay boy. Nagkinis met ken nagkintam mati kadi naman. Kaya gumagamit tamit ha.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa.
Mabalin mo lang dilugan ko ah.
Nagdalus ni.
Ito na yan, nagsilingain.
Nay.
May tayo. Nay, nagdalos sa kadena na, nay. Oh.
Maikkat pay isu, nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes samo kuskusin.
Maikkat no kan.
Tam nay, nagdalos nay.
Nagdalos ka pay isu, nay. Apay kanino motor ata, oy?
Kanyak ah.
Kay motor mo ngay?
Pahatak ko na, nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di ba alay, basta tumaray.
Sabagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Kita man ay.
Pagagatangan ngay kasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin agurdur, maysa lang.
Balay, basta da pagbayad mo.
Agurdurak to mga raw ta gamitin mo di kadena. GR4 degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Nagmayat buya na ya, nagdalos ni.
Nagkinis na rin na eh.